Nabigla ako sa balita. Nagchat sa akin yung isang kapitbahay dito. Tapos sinend yung ano, picture ng resibo ng ano namin, ng bill dito. Umabot ba naman ng ano, uh, eighty-eight thousand plus. Tapos overdue na siya, nagka-penalty ng eight thousand plus. And then, umabot siya ng mahigit um, ninety-seven thousand. Hi guys! Tara, puntahan. Okay, okay. Oh, ay nako. Tapos ko lang maglinis. Pagod. Nantok na ako. Nag-M L pa kami kagabi. Mga almost two A M na kami natapos. So ngayon nagli-, naglinis naman ang bahay ngayong araw. So medyo pagod-pagod na naman. Tapos ano pa? Kinumpuni ko pa yung mga ano, nasirang lock dito sa ano, sa main door. So yun. Listen to a friend song. Mamaya, mga twelve noon. Ano naman tayo? Um, sundo na naman tayo sa ating bunso. Kasi dito daw siya sa bahay magla-lunch. Ayaw niya dun sa school. Okay. Mamayang gabi, pag free time natin, maglalaro ulit tayo ng Mobile Legends kasama yung mga tropa natin sa online space. Shout out natin sila ni ano, sila ni Onoda, si Jovan Atilio, kasi ano, si Panda, si Surrender, at saka si City Hunter. No, shout out natin sila guys. Kaya ganito. Gusto kong mahiga muna. Napagod ako sa paglilinis dito sa bahay tsaka pag ano, kumpuni dito sa nasirang lock sa main door. Hindi na siya kasi na ano, malagyan ng ano yan, lock. Kasi nagkahiwalay na yung ano, yung lagayan ng lock ba. Hindi ko alam pa anong tawag dun. Basta yung kinabitan, kinakabitan ng lock, yung nasira.
Kaya napasugod tayo dito sa ano bahay. Busy-busy ako doon sa kabila eh. Dito naman tayo. Balik naman tayo doon mamaya. Tapusin ko lang dito yung mga nasira. Tsaka, tsaka yung ano, nagulat ako kaninang umaga. Nagchat yung ano, yung kapitbahay namin dito. Ang bill namin umabot ng ano, mga ninety-six thousand six hundred forty-nine sa tubig ha. Kung, kung ano, kung titingnan natin sa mga previous na ano, bill, di naman umaabot ng two hundred sixty. Ano na dun? Kasama na dun yung ano, penalty kasi na-overdue kasi ako dito sa pagbayad ng bill. Eh ngayon, nagulat ako na umabot ng <laughs> ninety-six thousand. Ano yun? Isang buong condominium o isang buong ano, village ang binayaran ko dito. Ano kaya yun? Isang buong barangay, ganun. Ako nagbayad lahat ng ano nila tubig. Kasi nga kung iisipin mo, ang ninety-six thousand, sobrang laki naman niya. Ano lang na, na nagkamali ng, ng ano, reading yung ano dito, reader sa tubig. No, kung isipin mo, hindi nga kami dito nakakaubos ng isang drum ng tubig. Oo, sa isang buwan. Actually, nagbabayad lang kami dito ng tubig ng ano eh, hindi ginagamit. Pero hindi namin pinapaputol kasi nga, pupunta kami dito, wala kaming gagamitin. Pati yung kuryente, di namin pinaputol. Kasi yung kuryente, okay lang din naman kasi depende sa consumption. Wala naman siyang minimum. Kasi yung ano dito, yung kuryente, abot lang ng tag. Ang malaki na yata yung nabayaran ko last month na eighteen pesos. Tapos ang iba twelve pesos, six, ten, o mga ganun lang. Pero ang tubig, meron kasi siyang minimum na two hundred thirty-five. Um, regardless kung maubos mo ang, ang ano, ang, ang monthly consumption or hindi, magbabayad ka ng two hundred thirty-five. Tapos kapag naman ano, na overdue ka, aabot siya ng mga two hundred fifty-eight or two hundred fifty-nine, something like that. O yun yung ano, binabayaran ko madalas kasi nga na-overdue ako sa kabisi, hindi nakakalimutan ko minsan magbayad ng ano, bill. Pero okay lang. Pero ngayong umaga ay nagulat ako. Nabigla ako sa balita. Nagchat sa akin yung isang kapitbahay dito. Tapos sinend yung ano, picture ng resibo ng ano namin, ng bill dito. Umabot ba naman ng ano, uh, eighty-eight thousand plus. Tapos overdue na siya, nagka-penalty ng eight thousand plus. And then, umabot siya ng mahigit um, ninety-seven thousand kung ano mo siya, kung Kung ano talaga, kung bill mo siya, kung babayaran ko talaga siya. So inisip ko kanina, ipupuntahan ko agad dito. Tapos ipa-ano ko ulit, ipa-read ko ulit yung ano namin, kwentador tawag dun eh. O yung meter, metrohan ba, metrohan ng bill sa ano, sa tubig at saka ano. Ah, tubig lang naman, sa kuryente okay lang din naman ang ano, kuryente, wala namang problema. <sighs> Muntik na akong mapapunta sa ano nila, sa opisina nila. Kakausapin ko sana yung ano doon, yung management nila doon. Ah, buti na nga lang dito sa ano, yung nagchat sa akin na kapitbahay namin, ano, ka-close friend lang kasi namin din. Meron siya ditong bayad center. So, ang ginawa niya, nung open na yung website, uh, chinek niya yung bill. Kung ang nag-reflect doon sa sa ano sa paper na bill, yung binigay na bill sa amin ay parehas doon sa bill na nandun, nandun sa ano nila, sa system nila. Buti na lang pagka ano sa system, pagka check niya sa system, ay iba yung nandun. Yung ano talaga yung bill na na original doon, na which is two hundred fifty-eight something. So nagbayad ako, ah, nagbigay ako ng three hundred pesos, tas yung sukli ko is twenty pesos. So bali two hundred eighty, mga two hundred eighty yung ano, mga bayaran ko. Kasi nga, ano siya, bills payment kasi siya, hindi ako direct doon sa ano, sa office nila. May extra charge. Pero okay lang, kaysa naman magbayad ako doon sa ninety-six thousand or ninety-seven thousand. Sobra-sobra naman yun. Hindi naman kami nakagamit ng ganoon, ano, kalaki at kadaming ano, tubig sa isang buwan. Kung ako eh, kung kung i-ano mo, kung i-on ko lang dito yung tubig whole month, tapos eh ano, susukatin kung umabot ba ng kahit five thousand, hindi siguro. Feeling ko hindi aabot. Kahit ano, sabi ko nga sa kanila, kahit siguro sampung buwan ko hindi binayaran yung tubig dito, hindi rin aabot ng eighty-six o eighty-eight thousand or ninety-seven thousand. Sobra-sobra naman yung ano, <laughs> yung bill namin ngayon. Kaya sabi doon, oo nga. Sabi na yung mga si, ano namin, mga kapitbahay namin dito. Oo nga, kahit nga, kahit nga, ano, one year di ako magbayad, di aabot ng ninety-seven eh. Tapos, ano, uh, two to three months lang, pag hindi ka nakabayad sa tubig, for sure, wala na yan, putol na yan. Eh, andyan pa rin. Tinanong nila ako kanina kung nagbayad ba daw ako ng ano bill ng mga previous months. Sabi ko naman, updated naman ako magbayad ng ano, previous bill namin.
Oh, updated ako magbayad ng bill. Minsan nga lang, na-overdue. Buti na lang hindi inabot ng mga ano, mga disconnection. Oo. Hindi, hindi ako na, napunta sa ganong sitwasyon na nag-disconnect. Ang mahal pa naman ipa, ipa-reconnect ulit. Pabayad ka ulit ng ano, I think uh, six hundred plus. So kasama na doon yung, yung bill mo. Pero, yun nga, buti na lang hindi ano, hindi totoo yung ano, ah, almost ninety-seven thousand na bill kasi nga kanina pag-check namin sa system dito sa ano, sa payment center dito sa kapitbahay namin, eh okay naman. Back, back to normal naman yung ano ko system. Pero paano kaya yun? Sabi niya baka baka ano yun, baka na na mali na reading na ano na sa pag-input siguro ng mga numbers or details doon after niya ma-read yung ano kwentador. Tapos siguro tinapon yung ano resibo na yon kasi nga na-correct na siguro niya agad pagkatapos niyang ano uh, makagawa no ng ano ng mistake. Siguro nakita ng ibang kapitbahay dito. Tapos nagulat nga kami bakit napunta doon sa kabilang kanto yung resibo. Oo. So nagulat nga kami nga bakit nandun, bakit ibang tao yung nagbigay. Sabi ko, bakit doon ba ano? Doon ba iniiwan yung bill kapag nagre-reading dito? Kasi usually nakikita ko dito, nadadatnan ko lagi pagka pupunta ako, pupunta ako dito, dyan lang sa labas. Ay baga, nilalagay lang dyan sa, iniipit lang ba? Dyan sa may pinto, dyan sa may, dito sa may ano, sa may receiving area namin dito. Eh ngayon nagulat ako, nandun daw sa ano, doon daw sa kabilang kanto na, na ano yun sa kakilala nila. Tapos nahirapan sila daw maghanap.